Ako nga pala si Mariel. Ang kwentong ito ay nangyari nung minsang nagbakasyon ako sa probinsya ng tatay ko, sa lumang bahay ng aking lolo't lola. Tuwing summer, halos tatlong buwan din akong nagtatagal doon. Madalas biglaan, walang paalam sa mga kaibigan ko sa Maynila. Alam ko, maraming makaka-relate. Kasi sa probinsya, masarap tumira. Tahimik, presko ang hangin, murang pagkain, at bonus pa kung malapit ka sa dagat dahil anytime libre kang makaligo doon. Pero syempre, hindi mawawala yung kababalaghan. Kapag malapit ka sa bukirin o sa tabing gubat, parang may mga matang nakamasid palagi. Lalo na tuwing gabi, dagdagan pa ng mga nakakatakot na kwento ng mga matatanda tungkol sa engkanto, maligno at mga ligaw na kaluluwa. Fast forward na tayo. Gabi yun, mga bandang alas diyes. Tahimik na ang paligid. Tanging mga kuliglig at palaka lang ang naririnig ko. Ako na lang ang gising kasi sanay naman akong nagpupuyat. Nasa kwarto ako noon, nakahiga. Nagbabrowse sa cellphone, nanonood ng kung ano-anong funny videos. Halos makaidlip na ako nang biglang umalingawngaw ang kakaibang sigaw ng pabo namin sa labas. Sabi kasi ni Lolo noon, kapag nag-iingay daw ang mga hayop sa disoras ng gabi, may kakaiba silang nararamdaman. Kinilabutan ako kasi, sabay noon, parang nanlamig ang paligid kahit maalinsangan ng panahon. Sobrang bumigat ang pakiramdam ko. Parang may presensyang nakatayo sa mismong pintuan ng kwarto ko. Sumilip ako sa bintana, pero purong kadiliman lang ang nakita ko. Tila nagtago ang buwan kahit walang ulan o bagyo. Maya-maya may naamoy akong kakaiba. Parang sinunog na goma na hinaluan ng amoy ng basang lupa. Sobrang bigat ng pakiramdam ko at nanigas ako ng unti-unting may nabuo sa pintuan. Isang aninong hindi ko mawari kung lalaki o babae. Gusto kong sumigaw pero walang boses na lumabas sa bibig ko. Lumuluha ako nakatitig sa kisame. Halos hindi na ako makahinga. Nagtagal ng ilang minuto bago tuluyang naglaho ang anino. Inisip kong panaginip ang lahat kasi biglang humupa ang ingay ng paligid. Akala ko tapos na, pero narinig ko ang malakas na yabag na tila tumakbo pababa sa hagdan. Hindi ko na kinaya. Dala ang cellphone, lumipat ako sa kwarto nina lolo at lola.
Kinabukasan, tinanong ko si Lola kung may naamoy ba siyang parang nasusunog kagabi. Sabi niya wala. Pinayuhan niya lang ako, huwag mo laging pabayaan na nakabukas ng bintana o gising pa ng disoras ng gabi. Baka may makasalamuha ka na hindi mo gusto. Nakangiti siyang nagsabi kaya akala ko nagbibiro lang. Pero nang ikinwento ko sa mga pinsan ko, dun ko nalaman na hindi ako nag-iisa. Sila man daw ay may kakaibang naranasan. Minsan, may nakikitang aninong dumadaan sa ilalim ng poste pero kapag sinilip nila, walang tao. Yung isa kong pinsan naman, nakakita raw ng lalaki. Kalbo, nakaputing sando, na nakaupo sa ilalim ng puno ng santol sa likod bahay. Ang mas nakakakilabot, nakakaamoy din daw sila minsan ng parehong amoy, parang nasusunog na goma. Doon lumabas ang kwento na dati raw may matandang lalaki sa baryo na ang bahay ay nasunog. Hindi siya nakaligtas, pati mga gamit at mga alaga niya ay natupok. Simula noon, nagpaparamdam pa raw siya sa lugar, dala-dala ang amoy ng kanyang pagkasunog. Mula noon, hindi na ako nagpupuyat. Lagi na akong sabay matulog sa lolo't lola ko. At hanggang ngayon, mula nang bumalik ako ng Maynila, hindi pa ako naglalakas loob na bumisita ulit doon. Ano sa tingin niyo yung naranasan ko? Paki-comment naman ang opinion niyo. Kung nagandahan ka sa kwento natin ngayong araw, please hit subscribe button para sa mga susunod pang videos. Salamat!